Mamaya magtubig. Siya, kita siya sa picture.
Lola, smile.
Paharahang.
Smile.
Naka-video po.
Smile.
Naka-video ba?
Oh, smile.
Inay, dali. Magsalita daw.
How old are you? 11 years old?
Lolo, mukha na natin sasabihin. Mukhang may nagpapaganda sa'yo dito.
Baka daw, pag daw nakita ng lolo, baka daw sabihin na yan, oh, may nagpapaganda sa kanya dito.
Kaya pala like father, like son.
Sabi niya, mukhang may nagpapaganda sa'yo.
Like father, like son.
Sasabihin ko, may meron nga.
Meron nga daw nagpapaganda.
Ay, ito. Sabi ko,
Yung sabihin, susuntok.
Susundin ka.
Siya, sumbi. Sumbi yung pagkain. Yan. Huwag masyadong madami yun.
Hindi naman
Ay, paano yung miski matanda na malambing?
Malambing.
Tayo mahahalik sa akin, kaka baka naman makakita sa kabilang kalsada, ay kaya na sinaktan. Ang sa kanilang makita, hindi naman ito.
Daw.
Halik ko rin.
Sana halik.
Ano kung nakita ka, sabi ko, humalik sa akin, kung stick mo kita yan ka.
Pisngi. Okay.
Hindi po.
Sabi ng inay.
Lola, bastos.
Ay, humalik.
Sabihin niya,
Ibig sabihin ng inay, nung una, ay
Fresh, ngayon, fresh na fresh na.
Nahalikan siya kahit puro pawis galing sa palengke. Ngayon nga naman, kahit
Miski daw sa'yo halikan. Mga miski po kayo.
Hindi na ba, ano, mabahot, hindi na siya pinagpapawisan ngayon.
Ay, laging linis.
Paano dudumi yan? Diyos ko, hindi na nga nakagagalaw ng ano tapos eh, isa konting putik eh, hindi na
Fresh na fresh na eh, oh.
Lagi pang dilotion niya.
Ay, Taba na yan.
Nakasave din hindi yan.
Sampu pa yun, mataba na.
Narinig ba yung sabi niya?
Hindi ko alam.
Hindi mamaya, yung ano.
Hindi nga masyado rin.
Naka-video kayo, Lola. Padadala natin kay Lolo.
Sabi ko, may meron nga nagpapaganda sa atin dito. Ay, putang ina mo.
Ay, luto.
Sasabihin yung ako'y malutong magsalita ng gayon ay
Ganun.
Sabi sinabing,
Ay, bale, sabi ko sa Lola,
Sabi niya Lola.
may pinagmulan.
Kahit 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 napakabango.
Ang meron na, putang ina ito.
Ayan o!
Tama yung mga malupit na.
Sabay niyo.
Oo. Sige, sabay niyo, tita.
Inay, bad yun, bad word. Bad word.
Hindi nga, nakaugali ng lola ganyan. Kahit nung malakas pa ang lola, talagang kumagmura yan. Talagang magkukwento lang yan. Talagang Lola,
Sino?
Hindi, ang kwento naman niya ay yung ganung salita.
pagkukwento sa amin.
ay ano lang sa kanya.
Oo nga, ibig sabihin talaga, parang ano niya.
Pero siya, pag nagagalit, hindi siya salta ng gano'n.
Ginaganyan pa yan.
Ang inay, kahit anong galit ay inay, hindi ko minsan narinig yan magsalita ng
Oo. Oo.
Pero yung pagkwentuhan na, ay naku, Diyos ko, kung makapalo pa, Diyos ko, sakit sakit.
Sasabihin niya, "Naku po, Diyos
Tilapon ka naman doon.
Eh, namana ni Kuya Eric kay Lola.
Oo nga eh.
No? Si Kalabit, si Kuya Eric, si Kalabit yun, yung pagka kinakausap kayo nyo.
Tita.
Si Boy Kalabit. Boy Kalabit.
Kahit nasa halikan si pang
Kahit daw pipi.
Natatawa Basta wala.
Talaga yung puki, talaga.
Kahit
Talaga ako, pipi ang akin. Pukengke. Ano yun? Ano yung sinasabi? Ano yun?